Yun, magandang araw sa inyo mga ka-farmers. So ayan oh, maganda na yung panahon natin ngayon. Kung kita nyo naman, direct na yung araw. So alas 9 ng umaga. Ayan. So ngayon hindi ko pa binitawan yung ating mga alaga at saka yung iba kasi tinatali ko, hindi ko pa rin isinuga. Kasi nga ngayong araw guys ay magbibigay tayo ng dewormer at saka ng iron doon sa ating mga alaga. So monthly kasi ako nagbibigay nung guys. O, although yung ating vitamins ay hindi pa dumating sa ating inorderan, hindi pa na-deliver. So yun na muna ang ibibigay natin, yung dewormer tsaka yung iron. So meron ako ditong albendazole para to sa mga lalaki at sa mga hindi buntis. So ang ano pala natin guys, yung kinukuha natin ng ating <clears throat> mga medicine ay kay So and Sio. Ayan. Ayan siya guys, oh. Soe and Sio. Ayan. Basta yan siya. <laughs> Tapos para naman dun sa mga buntis tsaka mga babae na hindi tayo sure kung buntis na ba o hindi. So kung hindi tayo sure doon, ito yung ibibigay natin, Pilbendazole. Kasi mamaya kung albendazole ang ibigay natin, yun pala hindi natin sure kung buntis. So maaaring makunan sila. So ito lang muna. Para dun sa mga babae natin na hindi tayo sure na buntis. Kasi minsan naman yung ating mga kambing kasi eh, bitaw. So hindi natin alam kung naasawahan ba ng dalawa kasi yung turo natin guys, kung naasawahan ba ng isa dyan sa turo na yan o hindi pa. So hindi tayo sure. Although meron tayong inaano na sinusunod na kailangan mapasawahan siya, kaya alam natin. Pero meron kasi minsan na hindi natin sure eh. So eto na muna ang ibibigay natin. At saka meron kasi dalang tayong anglo dyan guys. So hindi natin sure kung buntis yun o hindi kasi pinaalagaan lang sa atin. So dinala dati, pinaalagaan sa atin dito, kinuha natin doon. So yan na muna ibibigay natin. Tapos ito na ba yung aking pansupak para dun sa ito. Yan. Ito yung sa pang dewormer natin. So sa iron, so ano yung iron natin? Maghanap tayo ng iron. Uy, iron, saan ka na?
Yun. Ito, paubos na rin pala to guys. Oh. Iron dextran. So, with B12, 10%. So, yan. Yan ibibigay natin. Tapos, doon sa mga baby goaty natin, Tiki Tiki Plus. Yan. Tiki Tiki for baby. O, yan oh. Baka naman. <laughs> Yun. At the same time, alam nyo na. Oh. Hugasan natin ulit guys. Magpapadidi tayo doon sa ating mga chikiting. So, yun lang guys. Update lang ako mamaya. Babush!